Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. So guys, for this video, lumalakad kami ni Cupcake pauwi kasi kagagaling ko lang sa doctor ko. So napacheck ako kasi medyo masama yung pakiramdam ko. So habang pauwi, lumalakad kami ng kaunti dito sa Festive Walk. Kaya nga walk eh. Kaya lumalakad kami ng kaunti-unti lang. So sabi namin, masyal-masyal muna kami bago uwi kasi minsan lang kami makapunta dito. So ayan guys, ito yung Festive Walk dito sa Iloilo or dito sa Mega World, Mandurriao, Iloilo. So ganito siya guys, kaganda. Ayan, tingnan nyo. Merong mga nakasabit na mga bilog-bilog sa taas o mga parol na mukhang kalabasa, na mukhang bulaklak din, na mukhang bola. Ewan, parang, parang ganun. <laughs> Ayan guys. So, yung isa nga, oh, parang nakita ko sa ano, sa Tanggol, yung malipad na candle. Yung square na design, di ba? Pinalipad ni Tanggol. Ayan, sa Rapunzel, na malipad na lamp na may kandila sa loob. Ayan, ganda guys, di ba? So, ayan guys, kahit mainit, dami pa rin tao na mamasyal dito sa Festive Walk. So, lakad-lakad lang kami guys, kaunti ni Cupcake. Konting exercise. Ayan, kasi matagal din ako hindi nakapag-exercise. So, lakad-lakad muna kami ng kaunti. Ayan, meron siyang coffee shop na parang sa loob ng sasakyan. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. Hmm. Ayan. So, tingnan nyo guys. Ganito kaganda dito ngayon sa Iloilo. Ayan. Paggabi guys, umiilaw yan. So, nagtawid kami dito sa kabila sa Festive Walk. Kasi nga, mag-walk-walk kami muna ni Cupcake. Akyat dito pataas. Minsan lang kami, matagal na kami hindi nakapunta dito. So, we just grab the opportunity. Naglibot-libot muna kami dito bago uuwi. Ayan, minsan lang kami makapunta. Nahirapan ako kasi guys pumunta dito kasi yung jeep na sinasakyan nagli naglilibot-libot pa doon sa S T, sa S M, from, from Tagbak to S M, then doon na naman sa ano sa Tabukan, Mandurriao, ang layo.
Nachos. Except only. Gaya ko buto.
So ngayon, we're going to grab the opportunity Well, dito kami.
Gusto nga kape.
Ayan, pasok ni si Cupcake. Ayan, na-inspection ng guard yung bag ni Cupcake. Baka may time bomb. Ayan, libot-libot lang ng kaunti. Tingin-tingin lang. Ayan. Ayan. Oh, may mga paninda. Ayan. Ang sarap. May rong. Wow, may siomai, may fishball, may hotdog, may tofu.
Oh, vegan.
Wow, sarap. Ay, oh, ala, merong vegan empanada dito.
Kita ko na.
Napanood ko to kay Tita Gay. Kumakain siya ng empanada na vegan. Sabi na masarap daw yan. So, tikman natin yan mamaya. Cupcake ha. Kasi, napanood ko lang yan kay Tita Gay. Kasi sabi niya masarap daw. Ayan. Si Tita Gay ba talaga ang napanood ko na kumakain ng empanada ng vegan? No. Tingnan na natin pag napanood ni Tita Gay.
Eh, pila ni siya?
<laughs> She will gonna answer my question.
Pila?
Siya ba ang kumain ng vegan empanada o iba yung napanood ko?
Later lang, magbalik lang kami.
Pero okay lang guys. So ayan. Try natin yan mamaya. So libot muna tayo. Ayun, ganito pa rin. Fishball. Merong lumpia. Merong leche flan. Merong atsara. Ay, takam-takam ako. Siyempre, atsara, pares ng lumpia. Ayan guys, binalikan ko talaga yung empanada from Vigan. So try natin guys. Ang laki. Sobrang laki guys. Parang hindi ko ata maubos yan ah. Ang laki. So, bumili ako ng dalawang piraso. Isa kay Cupcake na kakainin, isa rin sa akin. So, mag-empanada challenge kami ngayong araw ni Cupcake. Try namin yan kung masarap ba o hindi. Kasi sabi nila sarap daw, longganisa yung laman. O M G, may toge pala. Try natin. Pero yung mas matakam ako dito sa sauce niya. Mukhang mas masarap pa yung sauce kaysa laman ng empanada. Manamis-namis na uh, ano. Mm. Sarap. Ang init, guys. Ang init, pero masarap. Mm. Mm, masarap. Mm. Kain tayo, guys. Try nyo. Mm, empanada from Vigan. <laughs> Ayan, si Cupcake na naman guys ang kakain. Ayan. Sabi ni Cupcake, ang dami to. Parang di ko maubos.